Ah, gandang umaga po. Ah, nag-iisa po ako rito sa ano, sementeryo. Walang katao-tao. Sumilong muna ako dito sa ano, ito. Pakainit eh. Yung kandila na, iniwanan ko, may nilagyan akong takip at ano, mamatay. Pangalawang kuha ko na ito, no, umaga pa ito. Ayan, walang tao. Pero dun sa kabila, ang daming kapal ng tao dito sa bandang baba. Doon. Dito sa lugar ko ito, doon sa asawa ko, wala. Walang pinagtampuan ng tanda na ito lugar na ito. Kaya nandito muna ako, papahinga ako dito sa ano, dito sa may kubol, sa tent. Mamaya uwi na ako ng ay, may tao doon sa kabila. Ayun, layo. Kasi dalawang ano ito, sa bandang baba. Saka dito, baba, na, baba din doon, baba rin. Kaya lang palubog ito. Hindi naman makakausap yung mga nare, walang kibo. Mga nagngiti lang. Meron may dalang alak ngayon na isa. Ayaw naman magpa, magpasyat. Sa kanya lang. Buti doon sa asawa ko may nakatabing ano, isang sundalo, pulis. Daming pulis dito eh. Ako pulis din. Pulis-pulisan. Hmm, wala mga tao-tao. Kaya minsan pagkahapon meron pa lang ditong maaga pa, nakapakapal kakapal ng tao. Mamaya nga po mainit ito eh. Salamat.